Ang mga mata ni Nora Aunor ay may kakaibang ekspresyon na umani ng paghanga ng karamihan ng mga direktor ng pelikula. Iba-iba ang ekspresyon na inilalarawan ng mga mata ni Nora. Ito ay nagpapahayag at mapang-akit, na naghahatid ng malalim na emosyon. Ayon sa pambansang alagad ng sining para sa pelikula, Lino Brocka, at iba pang propesyonal sa industriya, ang kanyang mga mata ay maaaring maghatid ng malawak na hanay ng mga emosyon, mula sa sakit at kalungkutan hanggang sa lubos na kaligayahan at saya. Narito ang ilang partikular na paglalarawan ng kanyang mga mata mula sa mga kilalang figura. Lino Brocka. Si Nora ang pinakadakilang aktres na isinilang sa Pilipinas. Ang kakaibang mga mata ni Nora ay nagpatingkad sa kanyang kakayahang maghatid ng mga emosyon sa pamamagitan ng kanyang mga mata. Lamberto Avellana, ang mga ekspresyon na inihahayag ng mga mata ni Nora ay sumasalamin sa iba't ibang nararamdaman ng isang tao. Naipapahayag ng mga mata ni Nora ang sakit, kalungkutan, lubos na kaligayahan, at saya. Sa pamamagitan lamang ng kanyang mga mata, ay nabibigyan diin ang kahalagahan ng mga detalye sa pag-arte sa pelikula. Joel Lamangan, ang mga mata ni Nora ay kayang ilarawan ang kanyang pag-arte bilang higit sa paglalarawan, at binanggit na ang kanyang mga mata ay nangungusap ng maraming kahulugan. Conrado de Quiros, may kanyang kakayahang pukawin ang mga emosyon ang mga mata ni Nora. Ang kanyang pag-arte ay naihahayag ng kilos ng lengguwaheng nais ipahiwatig ng kanyang katawan at nagpapahiwatig ng mga detalye ng mga emosyong binibigyang buhay gamit ang kanyang mga mata. Leonor Orosa Goquingco, isang kritiko ng sining na pumupuri sa kanyang pagiging mapahayag, na binanggit na kaya niyang hatakin ang iyong puso, pukawin ang tawa sa mga linya ng comics na inihatid ng may pagmamaliit at sukdulan. Patrick Flores, tagapangulo ng Young Critics Circle, na pinahahalagahan ang kanyang kapanahunan at kontrol sa kanyang mga pagtatanghal. Ang mga mata ni Aunor na nagpapahayag ay naging isang mahalagang aspeto ng kanyang pag-arte, na nagpapahintulot sa kanya na maghatid ng mga komplikadong emosyon at kumonekta sa mga madla. Ang kanyang talento at dedikasyon ay nakakuha sa kanya ng maraming mga parangal at pagkilala, parehong lokal at internasyonal. Sa buong kasaysayan ng pinilakang tabing, wala ni isa mang artista ang may katulad na mga mata ni Nora. Nag-iisa ang ating namayapang superstar sa pagkakaroon ng mga nangungusap na mga mata, na ayon mismo kay Nora ay ipinaglihi sa mga mata ng Birhen.